Hello mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon at ito nga mga kabebe ay bagong area na naman po tayo mga kabebe, kasi nga is yun lang yung marites ng duckgirl nyo, kasi marites ka, makinig ka mabuti. Alam ko naman nakikimarites ka din, kaya wag ka makipagmarites, dito ka makinig sa akin kasi ako yung original na marites ng mga duckgirl, okay? Ito nga mga kabebe, may imamarites ako sa inyo. Yun nga, kasi marites ka, makinig ka. <laughs> Ito nga mga kabebe, ito po yung bagong area po namin. Dito po sa Bukidnon din naman. Wala kami sa Japan, wala sa iba, kundi dito lang po. Proud Bukidnon girl po ako, yung duckgirl nyo. Kasi nga marites ka mga kabebe. At ito nga mga kabebe, papakita ko po yung bagong area po natin. Charan! Ito po yung bagong bahay po namin mga kabebe. Bagong barong-barong po, bagong buhay, bagong pag-asa dahil marites ka. Ito po yung bahay po namin. Ito, ganito po kaganda yung bahay po namin mga kabebe. Yan. Simpleng barong-barong lang po tayo mga kabebe kasi sinasabi ko po lagi sa mga videos ko po, sa mga hindi po nakasubaybay at sa mga nakasubaybay po ng mga upload ko po. Ganito po yung sitwasyon namin mga kabebe. Kung saan po yung may ani, doon din po kami. At ito nga po ang sinasabi ko mga kabebe, ito po yung simpleng barong-barong lang po namin sa ganitong paraan po ng pag-aalaga po namin ng mga itik. Yun nga mga kabebe, itutur ko kayo sa bagong bahay po namin. Yan! Charan! Ito po yung bagong bahay namin. <laughs> Walang kagamit-gamit. Tignan nyo naman po yung trapal namin. Sa sobrang hirap po. Ako lang po yung maganda. Charot. Kasi marites ka, galit ka na naman. Charot. Hindi. Ito pong minamarites ko mga kabebe ay maganda po itong marites na to. Yung ibabahagi ko sa inyo mga kabebe. Tungkol po ito sa hanap buhay natin mga kabebe na swak na swak po. Yun nga mga kabebe, ganito lang po yung barong-barong namin. Simpleng kawayan lang po. Tapos nakikita nyo naman po mga kabebe, simpleng-simple lang po yung paglalagay po ng barong-barong. Kasi nga sa ganitong paraan po ng pag-aalaga po namin ng mga itik po mga kabebe, ay sobrang tipid po. Kung saan po yung may ani, doon din po kami. Kung saan yung area na pwede po natin paglagyan po ng katulad nito ngayon, barong-barong, walang problema po yon.
At ito nga mga kabebe, nakikita nyo naman po, yan. Dito po, matutulog po yung mga body po natin mga kabebe. Ganito lang po, tignan nyo naman yung trapal namin. <laughs> Nasira na po sa nga araw, mainit, maaraw, mainit, maaraw, ano ba yon? Maulan pala, maulan, umaaraw. Kaya ganito mga kabebe. Ganito yung mangyayari sa trapal natin mga kabebe. Mga ilang buwan lang ay nasisira na po siya. Yan po mga kabebe. At dito po mga kabebe, dito ay hindi po kami gumagamit po ng katre. <laughs> Ang ginagamit po namin mga kabebe, hindi po folding bed, kundi po ay duyan. Ano ba yun, Char? Duyan lang po mga kabebe. Sasabit lang po namin dito. Okay na yon. Success na po. At ito mga kabebe, ay papakita ko po yung mga alagang itik po natin kung saan din po yung bagong bahay din ng mga alagang itik natin mga kabebe. At itutur ko po kayo mga kabebe kasi nga marites ka. At ito na. Wag mo nang ikalat sa iba, ako nang magpapakalat ng marites. Charot. <laughs> Yun, hindi mga kabebe, marites to na maganda. Hindi ito nakakasira ng katulad ng kaibigan mong marupok. Charot. Yun nga mga kabebe, ito na. Ipapakita ko yung bahay ng mga alagang itik po natin. Ito po mga kabebe, ito po yung bahay ng mga alagang itik po natin. Hindi na po ako pupunta dyan kasi magiging sirena ako. <laughs> Charot. Yun nga mga kabebe, yan po yung bagong bahay po ng itik natin. Yan po, nakikita nyo naman. Neat lang po, katulad po ng ito po, kawayan lang din po yung ginagawa nating pundasyon ng mga net natin para sa mga alagang itik mga kabebe. Sa mga nagtatanong po, safety ba yung ganito? Oo, safety safety yan mga kabebe. Kasi nga, hindi naman lilipad yung mga alagang itik natin. Hindi katulad ng mga manok po na lilipad yung mga manok. Eh, yung mga itik mga kabebe, pag ikulong mo po dyan, tahimik lang po yung mga alagang itik po natin. Ganyan lang sila, tahimik na tahimik po. Kaya, masasabi ko pong safety-safety yung mga alagang itik natin dyan. At ang tanong nyo po, kasi marites ka, <laughs> charot, bakit walang bubong? Sasagutin ko yan mga kabebe. Wala po yung bubong kasi nga minsan din kailangan din po natin sanayin yung mga alagang itik natin na walang bubong. Kasi nga hindi naman po kasi palagi yung alagang itik natin ganitong tahimik. Hindi, Yung last po ay doon din ako sa area na malapit ka sa daan, maraming sasakyan. Pag hindi po sanay yung mga itik nyo po mga kabebe, ang mangyayari po ay masyadong maingay, magtatalon-talon, maglilipad-lipad. Kaya yan mga kabebe, ganito kasi yung sitwasyon kasi nasanay na din yung mga alagang itik natin. Din isa mga kabebe, kung ang tinatanong nyo din po, paano kung mangingitlog yung itik, ganon, ganon. Oo mga kabebe, problema din yun pag walang bubong, lalo na at nangingitlog na po yung mga itik natin. Ang sinasabi ko nga mga kabebe, ito pong bahay na to ay temporary lang po. Kung magulan po mga kabebe, problema talaga yun sa mga itlog. Kasi nga, ginagawa yun na balot. Alam naman po natin yun. Yung itik ko po, ang lahi niya po sa mga nagtatanong is Pateros. Pateros po yung alagang itik ko po. Wild po siya. Kasing wild ko po. Charot. Hindi! Kasi marites ka. <laughs> Charot. Hindi! Yung marites ko is yung maganda. Yung kasing ganda ko. Charot. Hindi! Yung, yun lang. Sinasabi ko lang na ganun. Ito mga kabebe, temporary lang talaga to. Ang plano lang kasi namin, kasi nga yung area namin doon, yung nakaraan, is masyadong malayo. Tas, pahirapan kami ng tubig. Eh kasi nga, kawawa naman yung itik, uwi, tapos madistansya po, kawawa yung mga alagang itik. Kaya nag-decide po kami na ilagay muna dito kahit mga 4 lang po na araw. Yun yung maganda mga kabebe sa amin. Sa ganitong paraan po ng pag-aalaga ng itik po. Kasi nga kung saan nga yung may ani, doon din kami. Walang problema. Hindi sasakit yung ulo namin kung ano ang gagawin. Kasi nga, free naman kasi dito sa Bukidnon mga kabebe yung ganitong patok na negosyo-negosyo po. Yung normal na sa kanila yung ganitong negosyo po ng itik. Kung saan po yung mga itik, saan po yung may <laughs> mga itik siya. Hindi, yung kwan ba, tawag nito, kung saan yung mga ani, andun din yung mga alagang itik natin. Kaya ganito mga kabebe, maybe bukas mga kabebe kasi masyado ng hapon kasi alas 5 na din, wala na pong time gumawa ng bubong. Magagawan po natin yan ng kwan mga kabebe, ng bubong. Sa ngayon po mga kabebe ay hindi muna. At ito nga mga kabebe, andito na po yung mga alagang itik po natin kasi nga is alas 5 na din po ng hapon. Kaya ito na mga kabebe, makikita, masusulyapon po natin yung mga alagang itik po natin. Oh, yan na nga mga kabebe, yan na po yung mga alagang itik po natin. Yan po. Ito po yung bagong tahanan po ng mga alagang itik po natin mga kabebe. Ito po yung bagong barong-barong po nila. Naninibago po sila mga kabebe kasi nga is unang araw po nila dito na tirahan po nila mga kabebe. Ganyan po.
Ganyan lang po kasimple mga kabebe yung tirahan po ng mga alagang itik natin. Simpleng-simple lang po. Kaya sinasabi ko, pag may ganitong area kayo mga kabebe, ay swak na swak po ito sa budget nyo po sa negosyo. Kasi nga, tignan nyo naman yung area natin mga kabebe, oh. Yung mga alagang itik natin, fresh na fresh. Tapos hindi tayo mamroblema sa tubig kasi may sariling tubig tayo galing sa irigasyon. Ganyan po mga kabebe, yan. O, yan po yung mga alagang itik natin, busog na busog. O. At ganyan lang mga kabebe ang ginagawa naming barong-barong ng mga alagang itik natin. Ganyan, kunting sirado-sirado lang yan. Ganyan lang mga kabebe, oh. Tignan nyo na mga alagang itik natin. Masaya, hindi katulad kahapon na, ano ba yung kahapon? Masyado silang maputik kahapon mga kabebe kasi nga problema kami doon ng tubig. Tubig yung problema namin kaya nag-decide kaming dito kami lilipat. Yun lang mga kabebe, yun lang yung marites ng duckgirl nyo. Yung ganun lang, walang nabago. Hindi. Kasi nga mga kabebe, ang lagi kong sinasabi sa inyo, kung may plano ba kayong magnegosyo, huwag niyong kalimutang mag-follow sa akin. <laughs> Para naman malaman po natin yung tamang diskarte po ng pag-aalaga po ng mga alagang itik natin. Kung sa Mindanao ka mga kabebe, patok yung area na ganito, swak sa budget yung negosyo na hinahanap mo. Kasi pag ganitong area mga kabebe, di mo na kailangan pang maghanap po ng pera. Ganun ka lang ganun ng pera, labas ng labas ng pera. Kasi nga is, dito po sa area ng Bukidnon po, organic po lahat ng kinakain po ng mga alagang itik natin mga kabebe. Yun po yung maganda dito pag magnegosyo ka ng ganitong kuan. At pag gusto mo din mag-alaga ng ganitong negosyo mga kabebe, i-message nyo lang po ako. <laughs> Charot. Nagkuka na ako, <laughs> nagnenegosyo. Hindi, kasi baka may gusto nyong magnegosyo ng alagang itik po. Don't forget, available po ako. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon, ang nagsasabing, magandang buhay, swak na swak. Charot. Yun nga mga kabebe, ito lang po yung marites ng duckgirl nyo. Ito nga, hanggang dito lang muna yung mga marites ng duckgirl. At ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Bye-bye! Thank you for watching! <laughs>